Hello, what's up mga kasimple? Itutuloy natin yung panibagong series natin this time. Supermarket Simulator naman ang ating lalaruin. Ito nga pala si Kuya Sim, ang kuya nyo pagdating sa mga simulation game. Guys, no, may mga upcoming updates sila dito. Moving items without boxes, door interactions, cleaning sa shoplifters. Okay, so may mga pwede na magnakaw sa tindahan natin. Security guard, C C T V, anti-theft doors, expiration date sa mga items. Okay, continue na natin guys. Tuloy-tuloy na natin to. Day two. Day two na ng su- Supermarket Simulator natin. Hindi pa rin natin napipinish yung day. So, hindi pa natin na-enter. Pakita ko lang sa inyo. Uh, ito na yung progress natin, day one. So, may mga, meron pa tayong mga paninda dyan, no? Choco Pick, marami pa. Sugar. Yung pasta natin. It, ito, yung juice. Ay, juice ba to? Ano ba to? Hindi ko makita. Oil pala to. Okay. Oil, tinapay, tsaka flour. Uy! Ate, sarad! Okay, sige. Pagbigyan. Kala ko sarado na tayo. Buti na lang, di natin in-enter, no? Ate, siguraduhin mong cash yan. Pasok ka pa sa discount natin. Naku! Sayang. Ate, sabi ko may discount pag cash. Bukas wala nang discount yung mga magbabayad ng cash. eight point eight five. Okay. Thank you, madam. May papasok pa ba? Ano natin? Baka may papasok pa pala. Okay, wala na. Ito si ate. Papasok ba yan? Pasok kaya ito? Si kuya pala. Sir, may, may previous kami, sir. May discount ka pag pumasok ka sa tindahan namin. Basta cash, ha? Sir, pasok ka, sir. Doon lang, oh. Yun, malapit na, oh. Sir, dito, dito. Dito, sir, may kape kami. May, may sugar. Sir, sir. Grabe. Wala na pala. Okay, wala na papasok. Yan, enter na natin, guys. Okay, satisfied customer. Siyempre, twenty-one. twenty-one dyan. Siguro mga Mga sampu siguro yung may discount sa atin, no? Store point natin. Okay, one thirty-one. Total profit natin, four hundred ninety-eight, no? Kumita tayo dun. Talaga? Ah, sinama yung loan income. Okay. Okay, guys. Yan na tayo. Day two. Ayan. Um, daily expenses. You'll receive daily bills starting today. Make sure to pay the bills using your computer before their due date or they'll be paid automatically. Okay. The more electrical device, the more expensive the bills. Okay. Okay. So, si Kuya, siga, oh. Sobrang siga ni Kuya. Grabe, oh. Siga ka. Open na natin. And, meron pa tayo eh, no? Wait lang, yung binibili natin. Nandito pa. Bibili ulit tayo, mga kasimple, ng bagong paninda. Ayan. Para may stock tayo. Mag-ano lang tayo, mag pag pwede tayong mag-stock pa, stock lang tayo. Lagay muna natin yan dyan. Punuin natin para ano, kailangan marami kang paninda. Kasi pag naubusan ka, ikaw yung malulugi. Yun. May... Sir, wala na tayong discount, sir, ha. Bawal na yung cash dito. Dapat naka-A T M na kayo lahat. Hmm. Hindi. Pwede ba naman magbayad ng cash? Pero wala nang discount. Tapos na yung ano natin. Dito na tayo. Wala nang mga discount dyan. Di ba? Bumalik ka ata. Oh. Point. Oh, mali, mali. Uh, one cents lang. Thank you, madam. Sir. Yan. Okay yan. Para hindi tayo magkamali. fourteen point three. Thank you, sir. Pasok, madam. Pasok, sir. Mura lang pa paninda natin dyan, sir. Hindi ka malulugi dyan. Yun. Sakto. So far, no, mas okay to para sa akin. Kasi nagkaroon na nga kami ng tindahan dati. Parang bumabalik yung alaala. Thank you, sir. Yan. Cash. Pero wala ka ng discount, sir. Tapos na yung discount ano natin. Um, seventy, no? Yan. Thank you, sir. Choco Peak. Tsaka ano. Flour. three point eight one. fifty five one. Yan. Thank you, madam.
Guys, store level three na tayo. Level three na yung store natin. So, pwede na tayong bumili ng panibagong product. Pwede na tayong bumili ng panibagong product. Uh, alauna na agad. Ang bilis naman. Okay. Sir, wala nang discount, sir, ah. three point ten. Thank you, sir. Tinapay tsaka asukal. eighty cents. Apa? five. Thank you, madam. Sugar. Puro naman cash tomato. Ang hirap mag ano. Ang hirap magsukli. Uh, ninety-two. Yan. Thank you, sir. Choco Pick tsaka mantika. Men in Black, oh. Guys, Men in Black tong ano, customer natin, oh. Black tie, black yung suit. Nga, check nga natin. Nako. Nako, may Men in Black dito. Black din yung shade, black shoes din. Uh, wala nang sukli, sir. Mukhang ano yun ah. Agent. Ito. Ching Chong, bumalik. Ching Chong, five point two five. Yan, thank you, sir. Ang ganda ng mga suot nila, oh. Mga ano. Tatay. Mukhang tatay. fourteen point zero eight. Thank you, sir. Ito naman, mukhang waiter. Bumili siya ng sliced bread tsaka pasta. Waiter nga yan. Naubusan sila ng pasta ng paninda. Si kuya naman, macho nito. Ang macho ng ano no. <laughs> Uh, fifteen point five. Wala na sukli, sir. Wait lang. Sindi na natin yung ilaw bago dumilim. Guys, <clears throat> pwede na natin bilhin yung pwede na natin bilhin to. Bilhin na ba natin to? Wait lang. <clears throat> Meron na raw ano eh. Choki Pick. Choki Pick. Mabenta yung Choki Pick, no? Mahal din. seventy bucks. Thank you. Pasta tsaka oil. Naubusan naman ng ano to, yung waiter na to. Naubusan ng pasta, naubusan ulit ng mantika. Titinda niya yan eh. Thank you, sir. Balik ka, sir. Choco Pick. Zero. Okay.
Um, ba't ganun yung bibig ni ate? Parang may balbas. Parang may bigote. twelve point eight. Yan. Thank you. Check lang ulit natin. Bilhin na kaya natin. two hundred. Hindi, wag muna natin bilhin kasi baka magka-problema. Tignan muna natin kung paano yun. Um, fourteen point nineteen. Thank you, sir. Balik ka, sir, ah. Um, pasta. Yung waiter, iba na yung suot, pero naka ano pa rin. Ano to? sixty-five. sixty-five. Thank you, sir. Yun. Marami pa naman, no? Dapat natin stock. Mantika, sugar, tinapay. Andun pala yung tinapay sa kabila. Dalawang mantika para kay ate. Golden Fiesta yan, madam. nine point fifty. Yan. Thank you, madam. Saka sugar. Yun, dalawang sugar. Choki Pick. Puro naka-video na tong mga to, ah. sixteen point three. Thank you, sir. Choki Pick. Yan. thirty-seven, um, five, tsaka two, tsaka eighty. five. Yan. Thank you, sir. Ay, dito pala. five point ten. Thank you, sir. Ito yung kag-, kagabi, ayaw pumasok sa atin. Ngayon lang siya bumili. Sir, wala nang discount. Hindi mo inabutan yung kahapon. Sayang. Dapat pumasok ka na kahapon. Para nabili mo yan, binili mo. Oil tsaka cereal. Sayang. May discount ka sana. Um, thirty. Yan. Thank you, sir. Si Chingchong. Chingchong, sir. Yun. Cash na naman. Kaso wala ka ng discount, sir. Kasi nabigyan na kita kahapon eh. Yun. Guys, tapos na yung day two. Okay, day two. And ito pa rin yung tsura. Maliit pa rin tayo. Pwede naman natin bilhin yung expansion. Mag-expand na tayo. Kawawa tayo eh. Ay, hindi pa pwede. Re...
Required store level four. Okay, matagal pa yan. Sa customization, wala pa rin, no? Sa bills, wala pa tayong babayaran. Bilhin na natin to. Bukas. Bukas na lang. Dito naman, may babayaran na tayo. thirty-seven. Bayaran na natin yan. Okay. Guys, kita-kits tayo sa day three. Ayan, ito yung tsura nung simulator natin. Maliit pa lang, maliit pa lang tayo. Kaya nyo, lalaki yan. Nag-uumpisa pa lang tayo. So yun, um, save na muna natin. Ayan. Guys, see you sa next video. Uh, magre-record tayo ng day three next time. And hanggang dito na lang muna. Ito ulit si Kuya Sim, ang kuya nyo pagdating sa mga simulation game. And umpisa pa lang to guys, marami pa tayong lalaro yung simulation uh, upcoming. So abangan nyo. thirty minutes lang tong video natin, mabilis lang, okay lang yan. Yun, see you guys. Kuya Sim out. Bye-bye.